Tingnan mo, nag-blooming mukha niya, no?
Eh, bumata.
Kanina, putla mo. Ganun mukha niya, eh, namula-mula.
Eh, bumata.
Kanina, putla mo. Kanina, ang putla kaya niyan.
<laughs>
<laughs>
Nanay Regina Pastera, forty-one years old,
Tsaka walang mga trabaho yan kung may paano, may, may ano ba? Wala.
Oh.
residente dito sa Barangay Baesa, Quezon City.
Ito ay one,
Siya po ay nagdurusa ngayon sa sakit na lupus at stroke o paralyzed.
Kalma mo lang dito.
T V Bisaya one, hangad ko po ay makatulong sa mga kababayan natin for free only chiropractic, hilot massage, bone setting and therapy.
Laki ako na ikot ah.
T V Bisaya one, maraming salamat po mga
Huwag mo lang tigasan.
Kabila.
kababayan ko.
Two, three, four,
Ah! Ay, kakain ko. Ah!
Niya, hindi niya magalaw.
Ay, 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 ay. Ah! Masakit, masakit. Bukas, ano?
Tingnan mo yung ugat mo sa da-
Aray ko. Ah!
Yung lamig sa sikmura mo.
Ah! Ah! Huwag masakit yan.
Siyempre nabanat yung ugat mo.
Yung, yung litid dito oh.
Hindi masakit.
Oo.
Dito, masakit.
Litid.
Kaya nga, mas ano, nababanat eh.
Baba.
Natural yan.
Mm.
Ang tagal naman nito.
Isa-isa lang muna. One, two, three, four,
Ow!
five. Okay, kabila. Last one. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine.
Ow!
<laughs> Bawo mo nga mo.
Yeah.